Bye-bye. Layas na ako. Ha? Di ka nagsama?
Tingnan mo lang, gaano ba kalaki maleta? Ah, maliit lang naman.
Hindi, malaki nandun isa.
Ah, may maliit, malaki maleta.
Oh, mas ano. Oh, iba din to.
Iba yan? Dadalhin pa rin yan?
Oh, dadalhin din to.
Ah, dalawa.
Bye-bye. Bye-bye, lalayas na talaga ako. Bye-bye. Huwag kang umiyak ha. Ah, dito ka lang ha. Oo. Bye. <laughs> Bye. Huwag ka na na to ha. Huwag ka na magulo ha. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ha. Huwag ka nang sumama. Bye-bye. Lalayas na ako. Di ka na sasama.